Tinapay ba ako?
Oo.
Bakit?
Amoy putok.
Oh, no, <laughs> isa.
<laughs> Chicharon ka ba?
Bakit?
Kasi ang ingay mo pag kinakain ka.
Malutong. Eh, ganda. Pogi talaga ni Emil, oh. Kita kami na ito sa Quiapo, eh.
Wala na kami ng girlfriend ko.
Eh, di break na kayo.
Tatlo pa naman yun.
Eh, mahirapan ko ron. Dapat ginawa mong apat.
Puro munggoy ka.
<laughs>
I love it.
I love it. Shout out naman dyan, Team Solido.
Kanino?
Team Solido.
Shoutout nga pala sa Team Solido. Magbago na kayo lahat.
<laughs> Bago na.
Wala nang adik.
Adik sa pag-ibig.
Oo. <laughs> I love it.
I love it. Wala akong barya. Ito ng barya ko, Emil, eh. Dawa mo yan. Hawakan mo yan. Baka may makuha pa akong barya. Meron pa, Mil. O, ayan. Saan punta mo, Mil?
Ha?
Saka punta ngayon.
To the moon.
Oo, eh, layo nun ah.
Road trip.
Kala ko sa Quiapo eh.
<laughs> I love it.